May dayad nga agahon mga kasi live kita makaron iya sa aton nga Mela Grosa uh, cemetery no iya sa aton nga banwa Kalibo Uh, para nga ni Karon mga kasi sa pagpreparar sa pagabuton ka rin uh, nga Undas 2025. So, iya ka tama ka ron. naton kung ano kung baga ron sitwasyon. No? Ag, uh, kung may mga pilagon baga ka mga tao iya ron nagbisita man no. Ag nagpanglimpyo. Uh, sa anda ka ron yung mga pansyonit. Anda ka ron yung mga pamilya man no, Nga tumaliwan yan eh, sa piha ka ron nga kinabuhi. Ag yan eh no. Nakita natin iya eh, si sir. No nga nagpintang uh, mo sa pila ka mga pansyon iya. Although ro, iba ka tion hay uh, wa it should iilan pa lang man pero gina-prepare man ni Sir Dono para sa aton karang nga Undas 2025 so makaron uh, as of now no makita naton ro area malimpyo malimpyo mate mga kasimanwa sa una pagangabungad aga iya man ganino ro aton karon mga katapoy kapulisan maghalin sa aton karang nga Kalibo PNP morning sir So, masuod kita. Ito pa naman kasi manual. Tanawon Kung may mga nagka-plaster man nga ni, yes, atong Iyas nga printe No, eh, pag sugod mo nga Iyas at nga nga sementeryo, uh, may mga nagabaligya karon ron eh, mga kandila, no, aga, uh, mga snacks yung doon para sa mga tawo So, iya kita makaroon, particular sa Medalla Milagrosa Catholic Cemetery, mga kasimanwa. sa So, aton ka nga, o si kung although medyo di ka rasa sugod mga kasi manwa ay may mga nag-aayos ito it mga pansyon di ka rabi mga kasi kung mag-ugan mag-ugan-ugan mga ang ito mabaskog ay nag-uwa it madagaganan ka rin mau nga naaabutan ropila ka ka mga pansyon iya it uh, tubig na susuob So, may iba man nga mga pansyon nga Uh, sa makaroon no makita na to no pa man karon ha uh, ah, halimpyuhan man no ag ato nga ah, magtunan mataron it anda karon yung mga pamilya nga mga bisita kan dami nakaplaster man nga niya, nga nga do mga kasi nga bawal magtapon ng basura dito o, bawal ko no magpilak it basura iya gina remind gid it aton karon nga mga officials it aton karon nga uh, Milagrosa Cemetery Hmm, agro good the bigkara mga uh, bawat kanto karon iya yes, aton nga milagro sa cemetery, hay may nakalug, may nakabutang nga signage. O alin nga iskinita di karaya. Para man do mga tawo nung nga uh, yung mga pamilya ay nakagubong iya sa aton karang minagro sa cemetery hay matandaan kung siin ba naka, naka locate ni mga pamilya so aton karang si saon kung may mga tawo uh, tao ba makaron or anda ni mga pamilya nga nagpang limpyo so tiga to makasiman ma minagaanot ang ani kan ni at pantsyon so ato karang agtunan So, nun, makita na ito mga kasimano. Hello po, good morning. Hello po. So, makita na to, no? May mga nag aman, it, uh, pansyon. <laughs> nag ay, uh, mga pansyon. Tatay. Ginapintahan, dahil karang uh, pansyon. May nag-grass uh, cutter man, no? So, doon do, do pagpreparar gid para sa aton karang nga 2025 uh, mga kasimanwa yaron sa aton karang uh, Milagrosa Cemetery Sige sige sir thank you po So, iya yes, Milagro, sa Milagrosa Cemetery, ma serangan yung mano ita abo karon do nagalimpyo. Hello po, good morning. Nagalimpyo ka mo iya, ma'am. Makaron. Mm. Ah, okay. Sa so, Rima kasi no, Tapos yung manit limpyo di karaya sa day ma'am. So, malibot pa kita. So, naman namin, abe ka kasi manwa. May signage shoot, ah, para hindi kang magtagang. Kung siya nakalocate, rin yun, yung mga pamilya nga tumaliwan. kasi nakagubong. Dikaraya, ka raya, ang uh, karon mga kasiman waro. Iya, yeah, may mga pila man lang no? mga uh, iskinita siguro ruwa pa man karon ha uh, ha panilhigan pero buko man imaw it makaroon gid ka mga dahon malangman agwa man nga haros karon it mga basura nga nakakalat. So aton ka rin nga uh, expect aton ka rin nga ma-expectar no, sa pag karanga ka rin nga undas 2025. Hay, mag-abu ka na, mag-abisita. sa yes, aton ka rin nga Milagrosa cemetery, mga kasimanwa. Tapos ko limpyo to. Hmm. So, makaroon mo kasi no, overall, ma low man. So, mga kasi no, para sa pagabutan ka na Undas 2025, mas mayad ka nga timprano ka mo maglimpyo it uh, pansyon it inyo ka ni mga kapamilya nga tumaliwan nga ni sa yes, aton ka na nga uh, Milagrosa Cemetery. Mas mayad nga early pa uh, kita ka rin magpanlimpyo. So, yun, no, mga nag-agtunan naga, nyo man yun, karoon, mga ano ka niya pamilya, may mga bitbit karon niya bugak. At syempre, panlimpyo man. Para sa mga panchon. So, sa atong magkarangang pag usisa no, ginusoy natong do, uh, caretaker it aton ka nga Milagrosa Cemetery ugaling nga ni hai uh, as of now ay ito pa sa pihak man karon nga cemetery yo. so uh, aton ka rin na buo ah, na karon nga pahayag no kung alin ba nga na preparation man no para sa pagdagsaman it mga tao iya yes, sa aton ka nga uh, Milagrosa Cemetery so doon natin yung mga doon natin mga kasi man, mga sitwasyon na ah, maghalin sa aton ka nga Milagrosa Cemetery para sa patas sa may tagipusoong pagpanikulong the So mga kasi manwar, aton nga sitwasyon maghalin sa aton nga uh, Milagrosa Cemetery para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko with kasi manwang Janeline Gano ako man si kasi Vanessa Paderes at Energy FM Kalibo kasi ko palang ako.